Dapat singilin at pagbayarin ng Pilipinas ang China sa sinapit ng ilang miyembro ng Philippine Navy at pagkasira ng ating sasakyang pandagat. Ito ay giniit ni Albay Representative Edcel Lagman matapos banggain ng Chinese Coast Guard ang resupply vessel ng Pilipinas sa Ayungin Shoal na kinasugat na walong Navy kung saan ang isa ay sinabing naputulan pa ng daliri. Giit ni Lagman, kailangan papanagutin ng Pilipinas sa mga lula ng barkong bumangga sa Philippine vessel na nasa loob mismo ng West Philippine Sea na ating teritoryo. Ayon kay Lagman, dapat i-demand ng gobyerno ang identity ng mga Chinese Coast Guard na mistula umano mga pirata kung umakto. Paalala ni Lagman, ang government vessels ay extension ng Philippine territory and sovereignty. Ang anumang pinsala dito at injury naman na matamo ng ating mga naval personnel ay paglabag sa jurisdiksyon ng Pilipinas. Giit pa ni Congressman Lagman, malinaw na paglabag sa UNCLOS ang ginawa ng China. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.